Namulaklak na yung halaman ko guys. Andito kami sa uh, nirerintahan naming bahay. Uh, doon hindi pa. Pero dito, ayan, namulaklak na siya. Ito yung gusto kong halaman na ipapalit ko doon sa aking yard. Uh, maliit lang siya, hindi ito siya tumataas katulad nung nasa garden ko. At ito yung kanas, ayan, buhay na buhay na siya guys. Uh, sinadya ko siya dyan itanim <clears throat> para matakpan yung aircon na yan. Kasi pangit siya tingnan eh pag ano, uh, pag nakaupo-upo ako dito, nakikita. At ngayon, ito, nagdagdag ako. Bumili uli ako niyan. Kasi <clears throat> nung may bird ako ditong pinapakain, siguro isa or dalawang araw lang. <clears throat> Siyempre, kumalat yung mga seeds. At ito tumutubo. Kaya dadagdagan ko siya ng ito siya mulch. Dadagdagan ko siya para hindi na siya matutubuan kahit paano ng ano, damo. Para mabablak na yung damo. Hindi na siya makatubo. <clears throat> Ayan, pinag-aalis ko itong mga damo dito guys. Pero ito ang ganda guys, oh. Maliliit lang siyang flower. At ito naman ay hindi matakaw sa tubig. Kaya kahit maiwanan ko to siya dito, mag-survive siya. So sana, uh, pag alis namin dito, uh, meron kagad makarent ng panibago. Kasi samanta, pangsamantala lang kami dito guys eh. At ang balita ngayon doon sa bahay, ano, <clears throat> nandoon na raw yung ano, hindi pa ako nakabalik doon. Andoon na raw yung uh, yung padding sa floor. At sa Huwebes, darating yung ano na, yung mga laminate wood. Laminate wood lang naman yung ilalagay namin guys, kasi mahal talaga yung wood. Saka ito lalagyan ko rin, ano to siya, mini rose guys. Ayan oh, mini rose. Ayan, nag ano na siya, nagbabad na siya. Ah, ito lang ang update dito guys. Ayan si Charlie oh, nakatalikod. At ito, ewan ko ba, sili daw ito eh, tumubo lang dito.
Okay guys, ipagpatuloy ko na yung paglalagay ko niyan. Dadagdagan ko itong mga ito. At tingnan mo guys, yung aking tinanim na ano na yan, namumulaklak na naman siya. Uh, bougainvillea. Uh, doon to sa bahay, wala lang akong mapaglagyan talaga sa kanya eh. So ito, mabubuhay yan tiyak. For sure, kasi pag nagdidilig dito sa may swimming pool, dito naaabot siya ng tubig. Ayan, naaabot yan ito ng tubig. Except, ayan yung mga pinagbubunot ko guys. Except dito, hanggang dito lang yung tubig nakarating. Pero dito hindi masyado. Kaya tiniyak ko na itong mga ipagtatanim ko dito ay hindi siya matakaw sa tubig. Makakasurvive talaga siya. At yan, ready na yan mamulaklak. Diyan ko nilagay yung mga tumataas na halaman sa likod. Pero ito, mga maliliit ito. Katulad lang ito doon. Hindi ito siya tumat, hindi yan sila tumataas, yung mga bulaklak na yan. At thank you for watching guys. Sa ngayon, hindi pa ako maka uh, buwelo sa pagwa-Y T talaga kasi yung laptop ko punong-puno na at ayaw bumukas yung Chrome ko. Kaya mamaya lilinisan niya ng aking son-in-law. Kaya buwelo na naman ako nitong mag Y T. At yung part two ready na sa pag-garden. Kaya nga lang hindi ko talaga mabuksan. Nung isang araw pa yan na umiikot. Besides na hindi ko mabubuksan, mahina ang internet dito. Okay guys, at ito ang tanawin dito uli. Sunday ngayon. At mamaya, ayan, maraming maliligo dyan.